Hello guys, what's up? Welcome back nga pala sa channel ni Kuya Jay. So ayun guys, ang video nga pala natin ngayon is update dito sa MT8 pipe natin. Ayan, marami nagtatanong sa comment section kung ano na nga ba yung update dito sa MT8 na pipe natin. Tinatanong nila kung all goods pa ba yung MT8 natin or naging sungaw at kung nag-loose compression ba itong motor natin. So ayun guys, ito yung update natin para doon. So itong pipe nga pala natin is 1 year na mahigit, no? So December 2023 ko siya nabili. Ayan, so ako lang din nagkabit. So ako na rin yung nag-reset ng ECU niya, no? So hindi na tayo nagpa-remap guys. So ayun guys, bago natin simulan yung video natin, shoutout nga pala sa aso natin, si Kobe. Ayan. So ayun guys, sa mga bago po at naligaw dito sa channel ko, please like, subscribe at click niyo na po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pa natin mga video. So ayun guys, let's do this! Hi Kobe! Hello! So ayun guys, bago natin i-sound check itong MT8 natin, ito nga pala yung condition ng MT8 natin. Ayun siya. Tinanggal ko na nga pala yung plastic niya para hindi masunog. Yan, yan pa rin siya. Wala naman siyang halos gasgas. So ingatan nyo lang yung mga dugtungan niya na magkakalawang. So pag nakikita kami kalawang, ini-sprayan ko lang ng high temp na matte black. Yan, para good condition lagi or hindi siya mukhang luma. Then dito, sa tubo niya, ayan siya guys. Nung unang bili natin, yung kulay niya is stainless. Ngayon, ito na yung kulay niya. So, katagalan talaga ganyan ang mangyayari guys. Yan, di maiiwasan yan. So, bibili tayo ng pangtanggal dito kung effective nga ba yung mga napapanood natin sa mga ibang vlog or yung sa mga ibang vlogger. Comment down below na lang po kung ano yung magandang pangtanggal sa gantong kulay sa elbow ng tambucho. So ayun yung naging sound check natin guys, no? So far naman okay pa rin yung tunog niya, hindi pa rin siya sungaw or hindi siya naglo-loose compression. Sa mga may issue naman na may loose compression or nag-loose compression yung makina nila dahil sa paggamit nila sa MT8 or kahit sa ano pang pipe yan guys, depende yan sa throttle habit natin guys, no? So yung iba kasi nagpalit lang ng tambucho, akala nila pwede na yung bomba ng bomba, birit ng birit. Yung iba talaga sobra kung makabombe, no?
Yun. So yun lang yung napansin ko guys sa mga naglo-loose compression yung mga makina nila. Hindi dahil yun sa ano pagpapalit ng pipe natin. Siguro sa iba yung mga naglo-loose compression kasi nga yung iba kasi ang lalaki ng tubo, iba yung ano nila, tambucho nila, no. So yung sa atin kasi ano lang siya, parang stuck lang din siya. Ewan ko lang sa iba kung ano pa yung mga nagiging sanhi ng paglo-loose compression, no. So far naman yung motor natin is ano, hindi na loose compression yon. Sa iba naman na nagsasabi na kailangan pang iparemap pag nagpalit ka ng ibang tambucho, sa akin, para sa akin okay lang din yan kasi pag nagparemap kasi, ayan, lalabas talaga yung tunay na performance ng ano natin, nung tambucho or nung motor. Nakakatulong din yung remap na maibigay yung talagang performance nung motor natin, ano. So hindi pa ako nagpaparemap kaya hindi ko pa siya natatry, no, or hindi ko pa mare-review yung performance niya pag nare-remap yung ano natin, yung motor natin. Siguro soon magagawa na natin yan. Yan. So yun guys, yun lang naman yung update natin dito sa MT8 natin na pipe after 1 year. After 1 year pa lang yan. So siguro pag nag 2 years, i-update ko pa rin kayo pag okay pa rin yan yung tambucho natin, ano. So ayun guys, sana nagustuhan nyo yung video na to. Hanggang dito na lang. So bago tayo magpaalam, please like, subscribe, at click nyo na po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pa natin mga video. So ayun guys, ride safe, God bless, rock, paper, peace. Boom.
In audio.